Hello guys, good morning. Ayan, at tayo ay nangumpay dito uli sa Occidental guys. Oh. Dami yan oh. Oh, hanggang dun yan. Di lang natin nalilikom pa. May likumin natin mamaya pag pauwi na tayo. Ipil-ipil na. Oh. Daming ipil-ipil. Di pa tayo tapos manguha guys eh. Oh. Mamaya sasakay natin yan lahat sa tricycle. Oh, ba? Kulang pa yan. Kuha pa tayo. Kunin pa natin tong mga to guys. Oh, dami pa yung ipil-ipil na yan. Pwede na tayong umuwi. Ayan guys, nalagay na natin yung mga kumpay sa tricycle. Ayan oh, punong-puno pati loob. Ayan. Tuwan-tuwa na naman ang ating mga alaga niyan guys. Hatid na natin to sa bahay. Alright. Ito na tayo sa bahay guys. Pakakainin na natin yung ating mga alaga. Ayan guys, nalagay na natin ang kumpay sa kanilang feeder. Nalalaglag, sayang naman yung nalalaglag. Hirap-hirap magkumpay eh. Iba pa na maugali ng mga to. Pag nalaglag na at natapakan, di na nila kakainin. Ayan oh, punong-puno na naman yung feeder nila guys oh. Oh, di ba? Tsaka doon nilagyan din natin. Ayan oh. Oh, merong konti dyan. Laki ng dumalaga ko na to guys oh. Pero buntis na siya.